Himlay malala, si Paulo Avelino at Kim Chiu pala ang personal na sumundo kay John Paul sa airport. Dahil nga nasa ibang bansa ito naninirahan. Espesyal na espesyal, sumama talaga si Paulo para masundo ito. Huwag ninyong sasabihin na trabaho pa rin. Hindi ganyan mag-effort ang isang lalaki para lang sa personal na lakad ng isang babae. Mahalaga sila sa isa't isa. Kaya ganyan kung kumilos. Ayon na sa mga komento, konting oras na lang, premiere night na, kakabugin lahat ng sinehan. Bukas ako lang ang excited kung sino ang mga dadalo mamaya. Yung promise ng mga co-host ni Kim Chiu, buong Showtime family. Expected na yan, family ni Paulo, kaabang-abang kung sino mga dadalo. Tapos kay Kim Chiu, nagsiuwian sa Pilipinas, mga kapatid. Ito na talaga ang nakakahappy ng puso. Ayon pa sa isang komento, congrats the power couple KimPau. Forever and ever kilig overload. KimPau lang sa kalam. Deserve ng KimPau mabigyan ng biyaya galing kay Jesus. Kasi mababait, matulungin, at mapagmahal sa mga fans yan. Yan ang KimPau, walang katulad. Kitang-kita sa mga naganap na mall show kung paano nila nirespeto, nagbigay pugay sila at todo ang pasasalamat sa kanilang successful mall tour. Simula Luzon, Visayas at Mindanao. Abang-abang na sa mga susunod na magaganap.